Good morning po sa inyo lahat, na mga senior citizens, viewers, followers. Ito po, nakapagwalis na ako, nakapagpatuka ng manok. Galing na rin po ako doon sa kabilang ginagawa. Ito, ginagawa ko ngayon, nagluluto po ako ng almusal ko ngayon. Papasok ko, gagawa ako, magtatrabaho eh. O, yung sinigang pinirito ko, tsaka isdang ano, ayungin. Tsaka po nagsangag akong kanin, eh, yung lamig na kanin. Sarap tong isda pagka pinipirito eh, sinigang, kaya paksiw. Tsaka yung ayungin maliliit ito ah. Yung daing. Ah, luto na yan. Kakain na ako. Kanon na rin ako ng kape. Wala. Walang kumikilos, eh, tulog pa mga anak ko eh. Puyat eh. Kaya ako gumagawa. Lilito pa tayo, hindi ko mawara kung ano kukunin ko. Sayang ang kanin, no, kung hindi ko sinangag, oh. Pag hindi sasangag dito, eh, tataan na naman sa hinugas mga bata. Kaya sinasangag ko. Ayan mga inipon ko tubig kagabi, ah, madaling araw. Hindi ko na nga binibidyo iba eh. Magsasawa kayo, <laughs> papanood nyo, puro na lakas ng tulog. Imbis na kayo mag-ano sa akin, ako pa rin nag-ano sa inyo. At gawa ng ano, kung hindi ako mag-ano, wala nakakain. Ito po, kakain na po ako. Pagkakain ko, alis na ako sa trabaho. Pupunta na ako. Salamat po.